Ang ating WordOfTheNorte ay...
Ano siya?
Magkano?
Oo.
Magkano ang baon mo?
Yan. Hindi ngayon.
Oo, magkano?
Sa Bolinao,
umnoy balon mo?
Umnoy balon mo?
Oo, umnoy balon mo.
Oo, sa Bolinao yan, ha?
Umnoy balon mo.
<laughs> Naning?
Oo, naning.
Oo. Umnoy balon mo. Sa Ibaloy naman, piga.
Pigay baon mo.
Pigay baon mo?
Oh, pigay baon mo.
Kasi may mga question mark talaga.
Pigay baon mo.
Pero tignan mo, nadagdagan siya ng Y.
Oo nga eh. Paano kaya yun, no?
Sa Ilocano, Mano ti balon mo?
mano ti balon mo?
Dua.
Oo.
Dua nga sako ti bagas.
<laughs> Dua nga saging.
Oh, sa Kalinga, piga. Oh, may Kalinga na tayo.
Ay, may Kalinga na.
Los.
Los.
Oh, sa Kalinga, piga. Piga biaon no? Oh, ganun kasi.
Oy,
Kasi taga doon yung Oh, na, lumaki sa Kalinga yung nanay ko.
nanay mo. Oo.
Ganun yung accent nila. Ay, sa Kankanaey, piga din.
Piga din. Pero iba yung sentence.
Piga
ti baon mo. Parang magkahalo ng Tagalog.
Oo, sa Kalinga, iba.
Oo.
Tapos, samantala sa Kapampangan,
magkano? Magkano ya ing bakal mo?
Oh, magkano ya ing bakal mo?
Oo, bakal mo.
Oo. 20.
<laughs> Sampiga.
Sa Pangasinan, sampiga.
Sampigay balon mo.
Oy.
Sampigay balon mo, ay.
Oh, ikaw, sampigay? Sampigay.
Sangapulo.
Oh.
Samplo.
Balet.
Samplo. Samplo balet.
So natuwa ako dun sa Kalinga at saka sa ano yun?
Oo, kasi Magkakapareho talaga sila yung Ibaloy tsaka Kankanaey.
Kalinga. Oo.
Ang nagkaiba lang sa Ibaloy, nagkaroon ng Y nung nagkaroon na ng sentence.
Yung pigay? Ay, tama ba yun?
Oo, pigay balon mo.
Hindi, sa pigay ba yun?
Oo, Ibaloy.
Pakibalik nga po.
Oh, sige.
Oo, para makita lang natin.
Sa Ibaloy, oo.
Sa Ibaloy ba yun?
Oo. Sige.
Mano.
Mano,
Oh, tapos yung isa, yung nadagdag, yan.
Oh, Yung pigay baon mo.
Pigay baon mo, nadagdagan lang siya ng Y. So now we know.
Ganon Talaga. Oo, ng Kalinga.
Now we know. May dagdag bawas, pati sa salita.
<laughs> Oo. May Y, minsan wala. Oo. Pero ang mahalaga, may tamang ano, yung Oo, yung mga question mark, yung mga tuldok.
Usage. At saka, <laughs> Anong oo?
Oo. Oo, dapat ganon. Sakto ang Pagkakalagay, kung saan ang tuldok, saan ang kuwit, saan ang tandang pananong.
Kompleto. Oo, dahil naniniwala tayo na kapag tama yung posisyon niya, hindi siya mawawala.
<laughs> Oo, hindi siya maliligaw.
<laughs>